Hello mga kababayan, ngayong episode ay puro La Union na mga simbahan ang bibisitahin natin. Samahan niyo uli kami sa aming paglalakbay at salamat sa muling pagbisita sa aming channel na wala namang gaano nanunood. Kung di pa po kayo nakasubscribe, please support na lang po. Ngayong episode, bibisitahin namin ang simbahan ng Saint Christopher's Parish Church sa Bangar, La Union sa pamamagitan ng kotse. Ang Bangar Church na kilala rin bilang Saint Christopher Church ay isang simbahang Romano-Katoliko na matatagpuan sa Bangar, La Union, Pilipinas, sa ilalim ng hurisdiksyon ng Roman Catholic Diocese ng San Fernando de la Union. Ang simbahan ay inilagay sa ilalim ng adbokasiya ni Saint Christopher.
Ang Bangar ay dating visita ng Tagudin. Ang unang simbahan ay itinayo ni Padre Francisco Albear noong si Bangar ay visita pa ng Tagudin. Isang simbahang gawa sa bato at molave sa isang sahig na gawa sa apog at maliliit na bato, at bubong ng hetang kawayan ang kinumpleto ni Padre Albear noong sixteen eighty-nine. Ang Bangar ay naging isang malayang parokya noong seventeen hundred kung saan si Saint Christopher ang patron nito. Ang unang kura paroko ng Bangar na si Padre Agustin Ancheta ay itinalaga sa parokya noong seventeen oh eight. Nagtayo si Padre Evaristo Guadalupe ng bagong kumbento noong eighteen sixty-six at natapos noong eighteen seventy-eight. Ang simbahan ay isang halo ng arkitektura ng Baroque na may mga tampok na Neoclassical. Ang facade nito ay may pinaghalong Baroque, Gothic at Moorish embellishments. Ang mga tampok na Gothic ay naroroon sa lancet arched doorway at sa choir loft windows, mga tampok ng Renaissance sa mga scallop na nag-frame ng pediment, at mga tampok na Moorish sa twin bell tower sa harapan at isa pang campanile sa ibabaw ng pediment. Ito ang nag-iisang simbahan sa Northern Luzon at posibleng sa buong Pilipinas na mayroong tatlong bell tower. Noong two thousand three, ang kisame ay inayos at ang mga kwadro na gawa sa mural ay pininturahan sa mga kisame.